Tumakas sa santuwaryo ni Aman ng kapayapaan at pagpapabata. Sa indulgent tour na ito, ilalabas namin ang magic sa likod ng kanilang mga transformative retreats, nurturing katawan, isip at espiritu. Maghanda para sa intuitive, anticipatory service, tranquil natural settings at isang oasis ng healing energy para maibalik ang iyong equilibrium. Mula sa mga makasaysayang palasyo hanggang sa mga minimalist spa sanctuary, ipapakita namin sa iyo kung paano ininfuse ng Aman ang wellness sa luxury travel. Sumali sa amin para sa eksklusibong pag-access sa kanilang pinakasagradong destinasyon sa buong mundo. Galugarin ang Aman Hotels kung saan ang mga star couples tulad ng Katy Perry at Orlando Bloom ay makakahanap ng purong karangyaan. Sumali sa amin upang malaman kung paano ang kanilang kagandahan blends walang putol sa mga pambihirang retreats ni Aman. Pakiramdam, tension, dissolve bilang ipasok mo Aman ni bihira kapaligiran ng holistic pampering. Bumalik renewed sa pamamagitan ng kanilang pagpapanumbalik ng kapangyarihan ng pagpapahinga, balanse at pagpapagaling. Aman Tokyo. Tumataas sa itaas ng masiglang distrito ng Otemachi ng Tokyo, binabalanse ng Aman Tokyo ang natural na katahimikan sa modernong kaginhawahan. Mag-unwind sa isa sa mga pinakamalaking standard room sa Tokyo, minimalist sa disenyo, na may malawak na tanawin ng lungsod. Simulan ang iyong araw energized mula sa thirtieth floor pool at fitness center. Pagkatapos ay kumonsulta sa mga eksperto sa wellness ni Aman upang i-personalize ang mga paggamot sa spa na nagsasama ng Reiki, acupuncture at reflexology. Maggala ng tahimik na panloob na hardin sa pagitan ng mga sesyon ng pagpapagaling, refuel sa healthy Japanese fare sa the restaurant. Pagkatapos ay makihalubilo sa mga cocktail ng craft sa bar na nagtatampok ng pinakabihirang mga whiskey ng Japan. Sa mga amenity ng urban wellness at mapayapang kapaligiran, ang Aman Tokyo ay nagdudulot ng pagkakasundo sa masiglang lungsod na ito. Aman Sveti Stefan, Montenegro. Tuklasin ang isang medieval na isla village transformed sa isang luxury kanlungan sa Aman Sveti Stefan sa Montenegro. Tumawid sa makitid na isthmus papunta sa islet village na ito na tinatanaw ang kumikislap na Adriatic Sea.
Dito stone cottages, bahay, napakagandang accommodation na may mga tanawin ng dagat mula sa mga canopied bed, wander picturesque cobblestone kalye, pagbati sa kapwa bisita, mag-relax poolside sa isang pribadong pink sand beach. Pamper ang iyong sarili sa cliffside spa sa sinaunang olive groves. Savor Mediterranean flavors tulad ng ligaw na sea bass at olives mula sa kanilang mga isla groves. May quaint seaside charm at indulgent amenities, nag-aalok ang Aman Sveti Stefan ng mahiwagang Adriatic Hideaway. Palasyo ng Aman sa tag-init, Beijing. Tumakas sa Imperial na nakaraan ng China sa Aman Summer Palace, katabi ng bawal na lungsod sa Beijing. Matatagpuan sa eleven ektarya ng magagandang hardin, ang resort na ito ay nakakaramdam ng mga mundong malayo sa mataong lungsod. Accommodation fuse Ming Dynasty aesthetics na may modernong kaginhawaan sa pavilions, tinatanaw ang bakuran. Magsanay ng Tai Chi sa gitna ng mga inukit na pino at tahimik na lawa. Indulge katawan at isip sa spa. Pagsasama ng tradisyonal na Chinese therapist na may holistic prinsipyo. Dine sa Pino Cantonese cuisine hakbang mula sa Summer Palace mismo. Kapag handa na upang galugarin, ang iyong personal na gabay ay nagbabahagi ng mahalagang mga pananaw sa mga siglo ng kasaysayan at kultura sa kabisera. Sa napakagandang bakuran, pamana at kagalingan, binubuksan ng Aman Summer Palace ang makasaysayang kariktan ng Beijing. Aman Venice Escape sa mga nakatagong kanal ng Venice sa Aman Venice na matatagpuan sa isang palazzo noong ika sixteen na siglo. Pakiramdam milya ang layo mula sa abalang habang tinatangkilik ang madaling pag-access sa magic ng lungsod. Mag-unwind sa maluwang na accommodation na may mga tanawin ng kanal o hardin. Simulan ang iyong araw nourished sa pamamagitan ng wholesome Italian pamasahe nagsilbi sa luntiang hardin. Lumipad sa mga kanal sa likod at nakatuck away campus sa pamamagitan ng pribadong bangka na pinangungunahan ng iyong insider guide.
Pagkatapos mag-explore, bumalik upang magpakabusog sa mga ritual ng paglilinis ng spa at mga pagpapagaling na paggamot. Sa gabi, sosyalin ang waterside sa rooftop terrace ng Palazzo, toasting La Dolce Vita. Sa kanyang serene kapaligiran at insider access sa mga lihim ng Venice, hinahayaan ka ng Aman Venice na savor ang lungsod sa iyong paglilibang. Amanbagh, India, tuklasin ang isang palasyo ng Mughal na umuusbong mula sa disyerto sa mahiwagang Amanbagh sa rural Rajasthan, India. Ang oasis na ito na may mga hardin ng palma at modernong amenities evokes ang kakaibang kadakilaan ng nakaraan ng India. Manatili sa maluwang na Haveli Suites at pool pavilions na nagtatampok ng mga pribadong deep pool. Magsanay ng yoga habang ang araw ay sumisikat sa ibabaw ng mga dunes, pagkatapos ay dalisayin ang katawan at isip sa malawak na spa. Wander ang bakuran, adorned sa soaring cupolas, jaali screen, at pandekorasyon reflecting pool. Sa gabi, kick back fireside recounting adventures, paggalugad kalapit na nayon, sinaunang mga guho at wildlife pinapanatili sa isang aman gabay. Sa pamamagitan ng kanyang tahimik na kapaligiran at gateway sa lokal na kultura, Amanbagh unveils ang kakaibang kakanyahan ng rural Rajasthan. Amangani, Jackson Butas, nakatayo sa pagitan ng malawak na lambak at mga tuktok na nababalot ng niyebe, ang Amangani sa Jackson Hole ay nagdudulot ng kagalingan sa mabatong likas na kagandahan. Mag-unwind sa tabi ng heated outdoor pool na tinatanaw ang Snake River Valley na nabababad sa mga dramatikong panorama. Kick back sa iyong minimalist pa-cozy suite accented na may natural na kahoy at bato. Bisitahin ang spa para sa mga indulgent treatment na nagtatampok ng mga katutubong sangkap bago pagpindot sa slopes. Ang mga gabay ay nagpaplano ng mga pasadyang aktibidad tulad ng hiking sa Grand Teton, skiing pristine powder o wildlife viewing sa Yellowstone. Sa mapayapang kapaligiran na nagdiriwang ng likas na kamahalan ng lugar, ang Amangani ay isang santuwaryo para sa makabagong nomad.
Aman Le Mélézin, France nestled sa France Courchevel eighteen fifty Ski Resort, Aman Le Mélézin Balance Alpine katahimikan na may rustikong charm. Mag-unwind sa maginhawang ngunit chic na mga pineclad suite na nagtatampok ng mga stone fireplace at mga tanawin ng bundok. Fuel up sa mga regional specialty tulad ng Savoyard fondue sa restaurant bago pagpindot sa maalamat na slopes. Pagkatapos ng isang nakapagpapasiglang araw sa labas, magpakasaya sa mga pampapanumbalik na spa treatment tulad ng mga arnica massage na nakapapawi sa kalamnan. Sa gabi, magtipon sa paligid ng fire pit sa Sun Terrace, paglalaro ng board games at trading stories ng iyong mga pakikipagsapalaran. May mapayapang kapaligiran sa isang iconic ski setting, nag-aalok ang Aman Le Mélézin ng Après Ski Sanctuary para sa katawan at espiritu. Pagkatapos ng mapayapang paglilibot na ito, inaasahan namin na nararamdaman mo ang iyong panloob na katahimikan na naibalik ng mga santuwaryo ni Aman. Ipaalam sa amin sa mga komento, mas gusto mo bang tuklasin ang makasaysayang wellness sa Aman Summer Palace sa Beijing o modernong pagpapahinga sa Aman Tokyo? Gusto naming marinig kung aling destinasyon ang nagsasalita sa iyong espiritu. Huwag kalimutan na gusto ang video na ito para sa higit pang transformative travel inspiration at mag-subscribe sa Vaga para sa higit pang mga premium curations. Sa ngayon, huminga ng malalim, hanapin ang iyong equilibrium at dalhin ang pagpapanumbalik ng enerhiya ni Aman sa mundo. Ang paglalakbay sa holistic renewal ay patuloy sa kapayapaan, mga kaibigan.